Target na high blood sa isang fan at Shernan pinagtanggol si Enigma sa pagbibintang ni Apex noong Ahon thirteen. So tara. Sa live nga ni Target dito ay makikitang na bad trip siya sa ilang comment ng mga fan.
Idol, pustahan, titirahin ka nun. About sa pababango. Ano mang kinalaman nun? Ba't yung ano, <laughs> ba't yung mga ano, no, hindi kayo makamove on, no? <laughs> Meron pa rin hanggang ngayon, natatawa ako sa kanila, eh, no? Akala mo, alam nila yung istorya. Akala mo nila totoo yung, alam mo yun, alam, so sa madalit sabi, lahat ng sinasabi doon sa battle, totoo. I wonder. Okay? May, may mga taong ganun, no? Yung nakabaon sa utak nila, tapos hindi na nila malimutan. Na, pero yung totoong, yung katotohanan ng mga bagay na alam, na feeling nila alam nila, galing sa isang hearsay, ah, pinaglalaban nila na mas, mas magaling pa sila doon sa taong involved, mas alam pa nila. So parang hindi ko yun magets. Ganun ka katanga. Yun lang yun. Ganun ka ba katanga? Diba? Yun ang tan- ano ko lagi. Ganun ka to, ganun ko to katanga. So hindi ako dapat maipag-usap dito kasi tanga to. Yun, ganun ang iniisip ko na lang eh. Kasi pag nagpaliwanag ka sa tanga, eh, di ba katangahan din yun. Doy, Doy Buraot fanpage, clothing, huwag ka sana. Ano? Hindi naman ako nanghihingi, tolongges ka ba? Kahit kailan di ako nanghingi. Tolongges ka? <laughs> Kailan di ako nanghingi, oy? Kusa nila pinapadala yun, kaya ako nagpapasalamat sa kanila. At yung mga kusa nagpapadala noon pa sa akin, hanggang ngayon hindi ko sila sisingilin. At kahit sabihin nila sa akin na suotin ko sa battle, payag ako kasi noon pa, nakasuporta rin sila. Kuha mo, kung sino ka man, tolongges ka ba? Mang, ito manghihingi. Tolongges to. Maraming lumalapit para suotin ko yung damit nila. Pero never ako nanghingi. Tolongges ka. Ganun ka katolongges. Ha? Kung sino ka man, tolongges ka. Hindi ako nanghihingi ng t-shirt kat kanino. Instead na mamili ako sa iba, sa mga tropa ko ako namimili. Ganun ka katolongges. Kung wala kang alam sa buhay ko, huwag kang magsalita. Tolongges ka. O, asan ka na? Saan ka na, tolongges? Hmm, tolongges na to. Tingin, may pambili ako. Tolongges ka ba?
Oh, nanonood sa atin si Shehyee, ha. Shoutout sa'yo. Ano ibabanat mo, tol? Pakitin kaya kita. Gusto mo ba? Shay? Akit ka sa live ko. Batiin mo lang itong mga to at interviewin kita saglit. Pwede ba yun? Ha? Okay. Pakitin natin si Shehyee. Interviewin natin konti. Kung gusto niya lang. Eh, busy tong tao na to. Alam mo naman tayo, hindi tayo mapilit. Ayan, umakyat. Patay kayo ngayon. Tatanungin lang natin ng mga ilang bagay. Okay? Ba't wala?
Ano to? First time ko to ah.
Wala kang video.
Naririnig ba ako?
Wala kang video. Oh, naririnig ka. Wala kang video.
Wala, tumatay ako eh.
<laughs> O, ayan.
<laughs>
Si Shay, si Shay naririnig natin mga utol, ha. Tol, anong, ano natin, konti, yung mga tanong natin. Pwede. Sorry, tanong na excite. Isa ito sa mga exciting na battle na na aabangan nyo doon kasi Saito si Shehyee. Alam mo yan. So, tol, anong pwede naming asahan? Ano pwede naming asahan dyan?
Eh, ako, ako nananabik ako kay Saito.
Nananabik ako dyan.
Excited ako.
Kaya, ano, diba?
Mukhang prepared si Saito eh.
Kung nag-prepare siya, maganda. Eh, kaya baka hindi.
Oo.
Lagi ko kausap ka, eh.
Oo.
Eh, alam mo naman yun, eh, paiba-iba lang naman eh.
<laughs>
Sabi, mag-freestyle lang siya. Puta. Sabi ko, putang ina mo naman.
Ang gulo.
Pagandaan mo naman yan. Para ano masasabi mo?
Ang <laughs>
Ah, uh, uh, ready ka na. Ready ka na sa ngayon. As, as of today, ready ka na. Kahit mamayang gabi na yung battle.
Ako, ano ba? Born ready.
<laughs>
<laughs>
Yun lang yun, no?
Eh, basta ako masasabi ko lang excited.
Pero ano ba?
Mas na, nangingibabaw sa akin yung ex- excited akong ano eh, bumalik.
Uh, uh,
Una, excited akong bumalik. Uh, pangalawa, si Zait kasi ilang, be- ilang beses ko na rin naka-trip-trip lang na battle sa mga event-event yan eh. Yung sa mga probi-probinsya dati. Yung mga ganun, na ganyan na kami niyan ni Zait eh.
uh,
Mga lap trip na ano. So, alam mo yun.
uh,
Excited, masarap kasi kabattle si, si, si Zait eh.
totoo, masarap kabatuan yan si Utol Site.
Oo.
Masarap kabatuan.
Masarap kasi, basta, ewan ko, kahit mabigat, kahit gaano pa kabigat yung ano, parang ang gaan niyang,
Uh, si Utol Site.
hmm.
Eh, pero ano masasabi mo? Kukunin mo ba? Feeling mo ba? Kukunin mo yung ano, unang champion ng Matira Mayaman?
Ay, oo, di ako sumali para ano, para mag-jogging.
Tama, tama.
Uh.
Ah, putang ina, one million ha. Puta, balato yan ha.
<laughs>
Balato yan ha.
Oo, oo, oo.
Tangina.
Yan, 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 yan. O, ayan, ah, ano tayo.
Punta sa huling balita mga kuys, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o U F C? May pagkakataon na gusto mong pumusta. Ito at ipapakilala ko sa inyo si one X Bet. Ang one X Bet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madaling mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya seventy-seven para makakuha kayo ng up to seven thousand na bonus sa una nyong deposit. At sa kabilang balita naman, sa reaction video nga na ginawa ni Shernan sa labang Apex versus Sinio noong ahon thirteen, dito ay pinagtanggol ni Shernan si Enigma sa mga paratang ni Apex. Nagtataka umano si Shernan, bakit ganito magsalita si Apex? Dahil kahit siya mismo alam niya sa sarili niya na hindi totoo yung mga sinasabi niya tungkol kay Enigma.
Si Enigma, paano nyo naloko? Yung flip-top, ginawa niyong monopolyo. Yung liga, naging negosyo. Napupolitika, nabibili yung boto, yung may-ari, yung financer, yung mga judges, magkakasosyo. Flip-top, kayo na rin gumagawa ng sarili niyong lapida. Totoo naman yung mga banat ni Akata. Masakit lang yung pagkakasabi niya.
Ang ganda pakinggan, no, sa totoo lang. Ang ganda pakinggan kasi uh, nagbinigyan ni Akata ng issue yung pagsusugal, da, uh, oh, yung mga dayaan. Ah, hindi, siya, siya rin nagsabi nun eh, yung sugal. Alam nyo, um, sa part ni Enigma, sa totoo lang, ang habol ni Enigma ay tumulong sa mga artists, sa hip-hop. Ah, ako, ako, pagtatanggol ko si Enigma dito kasi, puta, nandyan ako sa sirkulo ng flip-top eh. May pustahan talaga dyan, pero ano yun eh, hindi naman yan yung nakaka-apekto talaga sa judging. Kasi kahit nga yung mga nanonood ng live, may nakakapustahan nga ako dyan. Yari, nasa likod kami. Ah, uh, ano ako, ah, ito ako ah. Et, magkano? one thousand. May kapustahan ako yan, yung mga, na, mga audience. Magpupustahan kami, one hundred, five hundred, one thousand. Pero hindi naman yun yung ilalapit ko pa sa judge. Stoy, pusta, ano, bigyan kita pera. Ah, ipanalo mo sa ganito. Puta, isipin nyo ba yung gano'ng kaliit na halaga, yung dignidad ng hurado sa laban na yun, mababayaran ng gano'ng kaliit na halaga? Hindi, dagdag excitement lang yung pustahan. Ah, uh, nagpupustahan ng mga abutan lang sila Harlem, lalo nung pandemic, kami-kami, nagpupustahan sa likod. Oh, five hundred, two hundred, katuwaan lang, pero putang ina, two hundred, magtingin nyo mababayaran yung dignidad ng uh, yung dignidad nung hurado sa <laughs> sa ganung kaliit na halaga, eh, lulutuin niya. Hindi, di totoo yan. Tsaka Yung flip top parang pinapalabas ni Apex dito, yung flip top uh, parang pinanser, yung mga horado pa yung ganto. Hindi totoo yan, si Enigma ayaw niya nga ng sugal eh. Pero syempre, kami pinababayaan niya at hindi kasi hindi naman namin ina kami mga nagpupustahan yan, hindi lang kami kahit yung iba. Hindi na nakikita niyo naman na puta, hindi naman ina hindi naman to parang hindi naman kami nag yung monopolyo na sinasabi. Katuwaan lang yung pustahan diyan. Feeling ko kaya rin nasabi ni Apex yan kasi meron niyang sama ng loob lalo nung laban nila ni G L eh. Susunod, gagawa ko na reaction, ah, G L ni Gorion Talas. Gagawa ko na reaction video yun kasi yun talaga yung pinagmula ng sama ng loob ni Apex. Maniwala kayo sa akin.